Ito dating bahay ni Lula.
Ingi-ingin ni Ate Marie yung...
Doon sa kabila doon yung bahay dati ni Lula.
Ang ingin ni Ate Marie yung busis na abot dito.
Ha?
Abot dito ang busis niya.
Ang lakas ng boses noon. Yung dati ay tumira sa tuhian. Doon sa lupa namin doon.
Ah, laki pala nito. Puro ano to.
Huh? Ang hawa, no?
Sino nagawan dyan?
Makasya.
Pati yun doon.
Sila Lola pa yung kabila dyan eh. Doon yung bahay ni dati nila Lola. Ay, yung ano dito. Ganyan.
Ha?
Ah. At hindi na nakasabi. Kasi tatay pumayag na ano? Kasi tatay pumayag na kay tatay ipangalan yan. Ay, di kay tatay yan. Ang apat ay hektarya na hindi tayo. Sabi po. Sabi po. Sabi po. Sabi po. Sabi po. Ah, doon nga yung buhay nila Lola dati.
Ha?
Diyan kami dadaan, ano? Yan, yung, yung ano yan, matirik na yan. Na kami nasa papapunta doon.
Paano yan?
Oh, di ba? Mababa pa tayo.
Asan ang ilo- tubig?
Inumin?
Oo.
Nandun. Nandiyan ka masampa papunta doon.
Tara nga. Ba't may naglalaba dito?
Oo, sila. Ano, paglalabahin. Ay, kaputang. Sabi. Sabi po.
Malinis?
Oh, eh, alam mo naman.
May ulang dyan. Ang haba pala ng ano dito. Ang daming ano, oh, tuyo.
Mukhang hindi pa tapos magkawit.
Kasama, kasama to?
Oo.
Tara.
Masampa ka dyan?
Oo.
Eh, sampa. Paano tayo pababa?
Ah, paano?
Ang ina ito ah.
Babalik ako. Ha? Babalik ako. Pupunta ka rito? Ha? Dito ba, Jingjing? Dito? Ang tirik. Ang tirik.
Ito kami nadaan papunta doon. Bundok. Sa taas doon. Di ba ang tirik?
May langka dun, oh.
Ha?
Langka.
Hinog na?
Ewan ko.
Hindi ako makapanik.
Tara.
Nagapsus ako pababa. Halika na.
Up. Tara.
Nakita mo yung kadluan doon?
Yan, yan. Yan.
Doon sa dulo. Yung sa alpasa, pinakampapas doon pa ganun.
Yan nga, yan, oh.
Oo, doon.
Hindi na ang balon yun.
Ano yun?
Maliit lang na ano yun.
Butas?
Oo.
Oo.
Kala ko pwede maligo dyan eh.
Saan ko si Kuya Blas kung pwedeng kahit isang libong buo, ano?
Hindi ako. Hawakan mo nga.
Ang daming sabi ng karabaw dito.
Han. Hindi ako.
Marami atang pako dyan. Yan yung mga pako.
Lalaki ng ahas dyan, han.
Yan.
Diyan. Dito. Dito may ano, may usa.
Ha?
Usa.
Saan?
Dito, oh.
Tara.
Lawak na ano ni Kuya Blas na. Adi kung pumayag si tatay na sa kanya ipangalan ni Lolo yan ay.
Tara na.
Eh, isa rin kagulo. Hindi na rin kinakain ang pako, di ba?